Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Senate Minority Bloc nagmosyon na para simulan ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Kampo ng pangalawang Pangulo, handa umano sakaling matuloy ang paglilitis. Immigration Commissioner Viado, itinanggi ang mga alegasyon sa white paper na ipinadala sa Malacanang. PNP Chief Torre, bumisita sa CHR. Iginiit na ang paggamit ng lethal force ay laging huling opsyon sa mga operasyon ng pulisya. At Pangulong Marcos, pinangunahan ang kick-off sa Brigada Eskwela sa Bulacan. Ilang issue tulad ng maruming banyo sa mga paaralan, pinaaksyonan ng Pangulo.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, June 9, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos nga ang ianunsyo kaninang umaga ni Senador Risa Hontiveros na kikilos na sila sa Minority Bloc para simulan ang kanilang konstitusyonal na tungkulin, si Senador Koko Pimentel nagmusyon na sa Senado para makapag-convene sila bilang impeachment court. Para sa kabuang detalye ng report, mga kabrigada, live sa Senado, si Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley, balikan natin si Brigada Ann. Dito muna tayo handang sagutin ng kampo ni Vice President Sara Duterte ang mga paratang laban sa pangalawang pangulo sakaling ituloy ng Senado ang impeachment trial. Ito ang tugon ng kanyang defense team sa harap ng mga panawagan na agad nang simulan ang paglilitis. Giit po ng kampo na ang paglilitis ay hindi dapat gamiting sandata sa politika, kundi isang constitutional mechanism. Tumanggi na rin ang defense team ni VP Sara na magkomento sa mga panawagan sa Senado dahil ito raw ay internal na usapin ng institusyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang mga balita, naglabas na po ng pahayag si Immigration Commissioner Joel Anthony Viado kaugnay sa isang umano'y white paper na kumakalat at sinasabing naipadala pa sa Office of the President. Mariing itinanggi ng opisyal ang lahat ng akusasyong nakapaloob sa dokumento at tinawag itong bahagi ng isang planadong smear campaign. Narito ang report ni Brigada JIGO Custodio. Ibrigada mo!
Brigada
Ito ang umano'y white paper na naglalaman ng mga impormasyon laban kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na ipinadala kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng hindi mga nagpakilalang empleyado ng ahensya. Inakusahan ng mga empleyado si Viado ng katiwalian kaugnay umano sa paghawak ng mga kaso na kinasasangkutan ng POGO at pagpapalayas ng illegal foreign workers. Sa isang liham na may petsang June 2 na natanggap ng Malacanang, inakusahan nila si Viado ng pakikipagnegosasyon sa pagpapalaya ng mahigit 100 na foreign workers ng kilalang POGO company na Asian Gaming Technology kasunod ng pag-aresto sa kanila ng mga otoridad noong Marso. Ayon pa sa mga empleyado, ang mga quota visa na nagbibigay ng permanent residency sa partikular na bilang ng mga dayuhang mamamayan ay na-auction din na napupunta sa pinakamataas na bidder sa ilalim ng pamumuno ni Viado. Pero sa isang pahayag ngayong araw, diretsahang itinanggi ni Viado ang lahat ng alegasyon. Ayon sa kanya, gawa-gawa lamang ang naturang dokumento at bahagi ng isang malawakang kampanya para sirain ang kanyang pangalan at ang reforma sa Bureau of Immigration. Tukoy na raw ng kanyang tanggapan ang mga nasa likod ng umano'y planadong paninira. Kabilang umano rito ang isang mataas na opisyal ng BI na dati raw nagtangkang palayain ng isang Chinese national na konektado sa isang kilalang politiko sa nakaraang administrasyon. Inamin din ni Viado na may natatanggap siyang babala tungkol sa mga posibleng pagganti ng mga dati nang nakinabang sa iligal na operasyon sa loob ng ahensya. Pero sa kabila nito, naniniwala ang opisyal na katotohanan ang mananaig. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, balikan po natin si Brigada Ann Cortez live dyan sa Senado dahil nagpapatuloy po yung deliberasyon. Kaugnay nga po mga kabrigada dito sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Lee, opisyal na nga nagmosyon si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa naging plenaryo ng Senado para masimulan na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Pimentel, mahalagang matutukan ang paghawak sa isyong ito dahil nakakaapekto ito sa integridad at reputasyon ng Senado at panay na rin ang pag-atake sa kanila sa online. Dagdag pa niya, nagkakaroon na rin ng confusion at distrust ang taong bayan dahil sa agam-agam na baka patayin ang impeachment proceedings laban sa Vice Presidente. Kaya bilang paraan ng pagresolba rito ay minungkahi ng senador ang mga sumusunod. Itigil ang regular legislative business nila, mag-convene bilang impeachment court, magsumpa na si Senate President Chiz Escudero bilang presiding officer at magsumpa ng mga senador bilang senator judges. Ang mosyon na ito ay agad namang sinuportahan ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros.
Ayon sa senadora, mahalaga ring madali ang madinggin ito sa sinserong paraan at hindi mukhang minadali. Sa kabilang banda, kinwestiyon ni Senator Joel Villanueva ang naging mosyon ng minority bloc dahil wala raw naging notice tungkol dito. Umaasa naman si Senator Alan Cayetano na magiging tama ang kanilang desisyon para rito nang hindi na ito umabot sa Korte Suprema. Samantala, bagamat hindi raw abogado si Senator Ronald Bato de la Rosa, ay sinabi niya na umaasa siya na hindi lang mga taong sumisigaw ng pro-impeachment trial ang mapapakinggan. Nilinaw naman ni Pimentel na layunin ng pag-convene nila ngayon na makapagproseso at makabuo na sila ng schedule para sa impeachment proceedings. Patuloy namang nanindigan si Senate Majority Leader Francis Tolentino na hindi maaaring itawid sa 20th Congress ang paglilitis laban sa Vice Presidente. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mariing pinabulaanan ng House leaders ang pahayag ni Cebu Representative Duke Frasco na may mga kongresista mula sa Visayas at Mindanao na dismayado sa pamumuno ni Speaker Martin Romualdez. Nakasisiguro naman sila na si Romualdez pa rin ang mananatiling speaker ng 20th Congress. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binara ng mga lider sa Kamara ang pahayag ni Cebu Representative Duke Frasco kaugnay sa pagkakaisa sa Kamara na naapektuhan na umano ng personal na interes at pamumulitika. Ito'y matapos lumabas ang ulat na hindi pumirma si Frasco sa Manifesto of Support para kay Speaker Martin Romualdez sa 20th Congress na una na nitong kinumpirma sa statement ngayong araw. Sa panayam kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr., iginiit nitong kitang-kita ang pagkakaisa ngayon sa mga miyembro ng Kamara na personal niyang nasasaksihan kahit na araw ng linggo.
United naman yung Congress, wala akong nakikita ng division ng Congress because of the leadership of our Speaker, Speaker Martin Romualdez. The mere fact na may pumirma ng 285 for the 20th Congress, that is a manifestation na talagang gusto nila yung liderato ng ating nakaupang speaker. Yun lang kasimple yun.
Pinabulaanan din ni Gonzales ang sinabi ni Frasco na dismayado ang ilang mga mambabatas mula sa Visayas at Mindanao sa liderato ni Romualdez.
All congresspersons in Luzon, Visayas, and Mindanao are all happy. Masaya po silang lahat. Wala po akong naririnig na mayroong ganyang issue sa liderato ni Speaker Martin Romualdez. Kaya nagtataka din po ako eh. Kasi pag nandun yung mga taga Mindanao sa office, pupunta kami ng Visayas, ganyan po, nagpapasalamat. Sa totoo lang po ha, kundi sa suporta ni Congressman Romualdez, ni Speaker Romualdez, yung mga tumakbong congressman ngayon, congressperson, isipin mo 86% na nanalo, na re-elect because of the support of our president.
Kung si Deputy Speaker J.J. Suarez naman ang tatanungin, ang Manifesto of Support para kay Romualdez na ang makapagsasabi kung mayroong tunay na pagkakaisa sa Kamara.
If you look at the support that Speaker Romualdez has garnered and continues to maintain, 285 congressmen have signed the manifesto of support. And I think that is a true sign of unity when it comes to the members of the House of Representatives, wherein we want continuity, we want true leadership that can address the issues being faced by our country.
Una nang kinumpirma ng National Unity Party na sinibak nito bilang miyembro si Frasco dahil umano sa pagsalungat sa posisyon ng partido na suportahan si Romualdez sa pagka-speaker sa 20th Congress. Sa statement naman ni Frasco, binigyang diin nito na ang kanyang naging pasya ay hindi tungkol sa pagkakawatak-watak, kasabay ng punto na ang Kamara ay dapat na itinataguyod umano ang pag-angat ng bansa sa halip na maging platform para sa di pagkakasundo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Binigyan diin naman po ngayon ni PNP Chief General Nicolas Torre III na ang paggamit ng lethal force ay laging huling opsyon sa mga operasyon ng pulisya. Kasabay nito, tiniyak niyang hindi aabusuhin ng kapulisan ang kanilang kapangyarihan sa pag-aresto. Sinabi ito ni Torre sa kanyang pagbisita naman sa tanggapan ng Commission on Human Rights. Itinuturing na makasaysayan ang pagbisita dahil siya ang unang hepe ng pambansang pulisya na nagtungo naman sa kanilang opisina. Para sa iba pang detalye, narito ang ulat ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumisita kaninang umaga si PNP Chief General Nicolas Torre III sa tanggapan ng Commission on Human Rights. Ito'y para maipaliwanag ang konteksto ng kanyang pahayag na paramihan ng huli. Dito muling binigyang diin ni General Torre na ang paggamit ng lethal force ay laging huling opsyon sa mga operasyon ng mga pulis. Anya, mananatiling responsable at makatao ang pagpapatupad ng batas ng PNP at hindi nila hahayaang maabuso ang kanilang kapangyarihan para lamang madagdagan ang bilang ng mga mahuhuli.
Huwag kayong mag-alala. Yung sa ating sinasabing hulihan ng paramihan ng huli, I really don't believe na yan ay maaabuso. Napakalakas naman ng pulis, ng loob ng pulis, na para lang makahuli, eh gagawa ng huli. Hindi ho, eh, tapos na ho yun. At dito, ang palagi ko na-emphasize, Lethal force will only be used as a last recourse.
Samantala, idiniin pa ng PNP chief na hindi na mauulit ang extrajudicial killings na naiuugnay sa mga operasyon ng pulisya noong nakaraang administrasyon. Ang mga pulis anya ay tagapagpatupad ng batas at kailangang sumunod sa proseso ng hustisya. Sino mang lalabag dito ay hindi na dapat ituring na alagad ng batas kundi isa ng kriminal.
Extrajudicial killings, by itself, extrajudicial nga eh. Eh, pulis tayo eh. Pag lumabas tayo sa judicial process, eh di kriminal na rin tayo. Hindi tayo pulis, kriminal tayo. So, I really don't believe in that.
Pinuri naman ni CHR Chairperson Attorney Richard Palpal-latoc ang pagbisita ni General Torre bilang kauna-unahang PNP chief na dumaan sa kanilang opisina. Anya, malaking hakbang ito upang mapanatili ang due process at karapatang pantao sa bawat operasyon ng PNP.
Makasaysayan po yung pagdalaw nyo dito dahil in recent history, kauna-unahan ho yatang dumalaw ang Chief PNP sa komisyon. General Torre, your recent statement recognizing the importance of due process and human rights is both timely and encouraging. Kung may kumpiyansa ang taong bayan na ang kapulisan ay gumagalaw ayon sa batas at may malasakit sa karapatang pantao, mas matibay ang tiwala, mas matatag ang bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanguna naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kick-off ng Brigada Eskwela sa lalawigan ng Bulacan. Bukod sa pag-iinspeksyon sa mga paaralan, tiniyak din ng Pangulo ang suporta ng pamahalaan sa mga guro at estudyante. Nasilip naman ng Pangulo ang ilang isyu gaya ng maruming palikuran. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dalawang pampublikong paaralan sa Bulacan ang binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw bilang bahagi ng pagsisimula ng Brigada Eskwela. Unang pinuntahan ng Pangulo ang Barihan Elementary School sa Malolos kung saan ininspeksyon niya ang pagkukumpuni sa mga silid-aralan para matiyak ang kaligtasan ng mga estudyante sa pagbubukas ng klase sa susunod na linggo. Kasama si Education Secretary Sonny Angara at anak niyang si Vince, tumulong din ang Pangulo sa pagkakabit ng blackboard sa isang classroom.
Nag-iwan din siya ng mga school supplies, tablets at laptop para sa mga mag-aaral ng naturang eskwelahan. Mula Malolos City, dumiretso ang Pangulo sa Tibagan Elementary School sa bayan naman ng San Miguel. Dito nasaksihan niya ang orientation para sa mga estudyanteng gagamit ng Khan Academy Powered Learning Platform at ipinakita rin sa kanya ni DICT Secretary Henry Aguda ang bagong Starlink Internet Service na ikinabit sa paaralan.
Yung Khan Academy, ang ganda nung kanilang software na pinakita rin sa atin yung bagong Starlink para may internet connection, may wifi lahat. Yun, hindi lamang dito, gagawin natin sa mga iba't ibang eskwelahan, lalong-lalo na doon sa mga malalayo dahil may teknolohiya na. Kaya patuloy lang namin tinitignan, at kailangan maghanda na tayo para sa pasukan.
Sa naturang pagbisita, napansin ng Pangulo ang kalagayan ng mga palikuran sa ilang paaralan na marumi, luma at wala ring tubig. Kaya naman iniutos niya ang agarang aksyon hinggil dito.
One of the things that I noticed are the bathrooms. Kailangan na kailangan natin linisin at pagandahin ang mga bathroom. Hindi naman mahirap gawin yun except ang problema sa mga pinuntahan naming eskwela, walang tubig. Kaya yun ang titignan namin na mabuti. For me, basic yan eh. Kasi pati yung health ng bata natatamaan eh. Kakasakit yan kung hindi malinis ang mga pinupuntahan nila mga bathroom.
Bukod dito, tiniyak rin ng presidente ang suporta ng pamahalaan sa mga guro. Kabilang anya sa mga hakbang na ginagawa ng gobyerno ay ang pagbawas sa mga administrative task para makapag-focus sila sa pagtuturo at ang pagpapatuloy ng retraining at professional development programs. Ayon pa sa Pangulo, nasa 20,000 na mga bagong guro ang na-hire ngayong taon upang mapunan ang kakulangan sa mga paaralan.
We hired 20,000 new teachers so that we have more teachers and also so we can reduce the load on teachers sa mga administrative duties.
Sa kabuuan, kontento anya siya sa pagtutulungan ng iba't ibang sektor para maging handa ang paaralan sa pagbabalik eskwela ng mga estudyante sa susunod na Lunes. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pahirapan pa rin ang pangangalap ng sapat na ebidensya at testigo para maresolba ang pagpatay sa tatlong Calatagueño sa Maguindanao del Sur. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Pro Bar spokesperson Police Lieutenant Colonel Jopy Ventura, sinabi nitong bagamat may mga pangalan ng lumitaw bilang posibleng sangkot, kulang pa rin ang kumpirmadong impormasyon para makapag-file ng kaso.
But the PNP is doing its best, no? Hindi po sila tumitigil kasi at saka hindi lang po nila nililimit yung investigation dyan sa nasabing mga lugar. Lahat po ng pwedeng pagkunan kung saan man po sila nanggaling, saan sila nagtransact. Isa din po yan sa mga tinatarget po ng ating PNP hanggat makahanap po tayo ng mga malinaw na kasagutan para po makatulong sa pagsosolve ng nangyaring krimen po na ito.
Isa rin umano sa mga dahilan kung bakit nahihirapang makakuha ng impormasyon ang PNP ay dahil maraming residente ang nag-aatubiling magsalita na siyang nagiging hadlang sa mabilis na pag-usad ng investigasyon. Matatandaang naglaan na ang lokal na pamahalaan ng Calatagan, Batangas ng 100,000 pesos na reward para sa sino mang makapagbibigay ng mahalagang impormasyon. Bagamat wini-welcome nila ang reward, idiniin ni Ventura na patuloy nilang pinapalawak at pinabibilis ang investigasyon.
Yes sir, hopefully makatulong po yan sir because alam naman po natin pag sinabi sa mga informers, sa mga informants, may mga iba-ibang motivation whatsoever. Pero definitely hindi po tayo didepende dyan. Lahat pa rin po na kung ano man po yung part ng PNP, gagawin po lahat yan. Of course with the help of those mga pledge po ng ating Calatagan LGU. Hopefully magkaroon po ng magandang resulta po ito with the proper coordination at kung ano po yung naaayon sa batas ay maipatupad po natin para po masolve yung krimen na ito, sir.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.